Sinimulan na ang 2 linggong dry run para sa zipper lane sa Katipunan Avenue sa Quezon City. Target nitong maibsan ang matinding traffic doon tuwing rush hour. Oh, grabe dyan. Habang halos 100 motorista ang natikita ng I-ACT matapos na mahuling dumadaan sa EDSA busway. Narito ang report.
Araw-araw na kalbaryo ng mga motoristang dumadaan sa Katipunan Avenue sa Quezon City ang matinding traffic, lalo na magpasukan na naman. Kaya bilang solusyon, sinimulan na kanina ang 2 linggong dry run sa zipper lane sa lugar.
Napag-coordinate muna tayo sa MMDA, sa Ateneo Admin, sa Miriam. Naggawa tayo ng zipper lane dito sa banda rito para dagdagan yung lane na nagigipit sa pagliko ng mga sasakyan going into and from Ateneo.
May mga inilagay na karatula at traffic cones bilang gabay sa mga motorista. Mula yan sa Center Island malapit sa Ateneo Gate 2 hanggang sa intersection sa tapat ng Ateneo Gate 3. May mga tauhan din ng MMDA at Traffic and Transport Management Department ng Quezon City Hall na tumutulong sa pagmamando ng traffic. Paalala ng mga otoridad, mga sasakyan lang na patungong Miriam College, CP Garcia at mga lugar na lagpas doon ang maaaring gumamit ng zipper lane. Hindi papayagan ang mga sasakyan na kumanan sa Gate 3 ng Ateneo. Malaking bagay daw ito para sa mga motorista.
Basta hanggang kwan lang sir, rush hour, okay lang po 'yon para makatulong naman po sa mga kwan, opposite na rider.
Maaaring magamit ang zipper lane mula alas 6:30 hanggang alas 8 ng umaga kapag weekdays, maliban lang kung holiday. Kasabay niyan, nagsagawa ng operasyon sa EDSA Magallanes ang Interagency Council for Traffic sa EDSA Busway. Ang lalaking ito, galit na galit sa mga operatiba ng I-ACT.
Pero anong ginagawa nyo? Hinuli namin. Oo, kunin nyo lisensya, patabihin nyo doon.
Kanya-kanyang palusot ang mga nahuli.
Hindi kasi kanina napasunod kami, ma'am, sobrang traffic dito eh.
Lagi naman kami nadaan dito. Ngayon lang natsambahan.
Isa sa mga dumaan sa EDSA Carousel Busway, ang isang Spanish national na hindi raw alam na bawal pala doon. Pinagsabihan siya ng mga otoridad. Umabot sa halos 100 motorista ang tinikitan dahil sa pagdaan sa EDSA Busway. Sa datos ng I-ACT, mahigit 1,400 na ang kanilang nahuhuling dumadaan sa EDSA Carousel Busway mula noong Enero. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.